Sigurado ka ba dyan? Mahal ka ba niyang babae na yan?
Ha?
Grabe naman kayo. Eh, hindi ba kayo masaya para sa akin? Mahal ko si Jennifer. Siya yung katuwang ko dito. Sige po, Tay. Tawag na po ako ulit, ha? Eh, Tay, dumating na yung kontrata ko galing Amerika.
No.
Malaking bigay ng sahod dito.
Oh, talaga anak? Eh, ang tanong dyan, sigurado ka ba na kaya mo yan? Eh, alam mo naman na mapapalayo ka sa pamilya mo. Mamimiss ka namin ng kapatid mo. At isa pa, eh, madali ka pa namang ma-homesick.
Tay, kayang-kaya ko to. Para sa'yo din naman to eh. Lalong-lalo na para din kay Madeline.
Nakaka-proud ka naman, kuya.
<laughs> Pero anak, ito, seryoso lang ha. Mag-ingat ka sa bansa na yon. Alam mo naman, maraming tukso. Baka pumapalo ka.
Kaya ko to, Tay. Malaki na ako. Tiwala lang kayo sa akin. At Tay, una na po ako ah. Kayo na bahala kay Manilyn.
Mag-ingat ka po, kuya, ha. Namimiss po namin kayo po.
Kaya mo na, babalik naman kagad yung kuya mo. Anak, mag-ingat ka. Ha?
Ikaw, huwag ka muna magbo-boyfriend ah.
Di nga, ah.
Sige po, Tay ah.
Sige.
Ingat po.
Ay, salamat naman. Pasalamat tayo sa Kuya Alvin mo. Kung dahil sa kanya, hindi natin mararanasan tong grabe, ang gandang bahay nito, no?
Oo nga po, Tay. Nakaka-proud talaga po si Kuya Alvin. Gusto ko din mag-abroad na kagaya niyo po.
Naku ah, Manilyn. Magtapos ka muna ng kolehiyo mo. Okay?
Hello, Tay! <laughs>
Hello?
Tay, may ipapakilala po ako sa inyo. Si Jennifer po, girlfriend ko dito. Mahal, si Manilyn, kapatid ko. Tapos si Tatay Miguel, tatay ko.
Hello po. Kamusta po kayo? Ako po si Jennifer.
Anak, huwag mo sanang mamasamain, ha? Sigurado ka ba dyan? Mahal ka ba niyang babae na yan?
Kuya, baka naman pera mo lang ang habulin yan, ha?
Grabe naman kayo. Eh, hindi ba kayo masaya para sa akin? Mahal ko si Jennifer. Siya yung katuwang ko dito. Sige po, Tay. Tawag na po ako ulit, ha?
Ah, mahal, tingnan mo. Mag-invest ka dito sa business ng friend ko. Malaki yung tutubuin mo.
Yun nga. Oo nga, no. Ayos yung mga testimonial ng mga nag-invest sa kanya, ah. Sige, subukan ko.
Sige.
Tay, Tay, may nakita akong post, oh.
Oh.
Si Kuya, binenta niya yung bahay niya doon. Wala na po siyang matirahan.
Anong ibig mo sabihin?
Si Jennifer po, iniwan niya si Kuya. Kinangan niya din lahat ng mga ipon ni Kuya.
Dali nga, tawagan ko nga si Alvin.
Tay.
Nak.
Tay. Wala na akong pera. Wala na din ako matitiran, Tay. Pati yung walang yung Jennifer na yun, iniwan na ako. Wala mo ibang ginawa ko di kunin lahat ng pera ko.
Nak, umuwi ka na. Alam mo, hindi mo kailangan ng malaking bahay para sa pamilya natin. Kaya, makinig ka. Umuwi ka na dito. Dito sa tunay mong tahanan, ha? Dito kami ni kapatid mo, ni Manilyn.
Opo, ta.
Sige po, Tay. Asikasuhin ko po yan. Salamat po.
Anak, tandaan mo to, ah. Kahit ilang beses kang bumagsak, kami pa rin ang kapatid mo, si Manilyn, ang kaagapay mo.
Tay, pasensya na po kayo, ha. Nawala po lahat ng mga pinaghirapan ko, eh. Dahil sa mga maling desisyon ko sa buhay.
Anak, huwag mo nang isipin yun. Dahil hindi naman nasayang yung pag-uwi mo dito. Alam mo naman na mas mahalaga ang pamilya kaysa sa kayamanan.
Sige na, kuya. Kain na po tayo. Marunong na po ako magluto. Nag-prepare na po ako ng pagkain. <laughs> Sige na, huwag ko na po umiyak.
Tara na.
Get down. <laughs> Oh!
Tandaan mo si kuya mo, ha?
Iba.
Eh, ad-lib na.
3, 2, 1. 3, 2, 1.
<laughs> Ad-lib, wait lang. <laughs>
Action!
Gusto ko din gayahin po yung ginagawa ng abroad po.
Hmm? Naku, ah. Manilyn, ah. Pagtapos ka muna ng trabaho mo. Ay, trabaho mo! <laughs> Kolehiyo mo!
<laughs>
Ano ba yan?
Tay, tay, may nakita akong post, oh. Si kuya pala. Bininta niya ang bahay niya doon. Wala na po siyang matitirahan. Ah, sorry po. Matirahan.
Dad.
Ako lang yun, di ba?
Sige.
Tarot pa accent eh.
3, 2, 1.
Bruh.
Comfort mo naman ako, ah, kapatid.
Ako lang.
Bakit?
Bakit tayo ako comfort?
Ano nangyari? Nangyari?
Nauna yung sabi yung script, dapat siya po mamuuna po eh.
Hindi, tama yun.
Wala po akong sasabihin.
Wala siya sabihin.
Oh, ay, oh, tama. Hindi na sayang ang pag-uwi mo, anak. Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys, this is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899.
Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.